So what's up, mga ka-idol, karong adlaw day, mga ka-idol, magbudol part day mi karong gabi una. Ari na pud giandam og giplastada ni Part Kim sa lamisa ang ato ang kubkubon karong gabi una. Diri na pud ni proceed si Part Maiko sa paghukad sa ato ang nilatan kay lami lagi kayo ni higupon ang sabaw. Og sakto pud niya ang ato ang area o ato ang plastada. Kay og wala lagi tay sili sa ato ang sauce, dili jud ta mabalaka o maproblema diring dapita kay ang punuan sa sili naa ra man jud sa ato ang kilid. Diri na pud gimikos-mikos ni Part Kim ang ato ang sili nga gibutang sa ato ang sauce. Unya mao na din ni ato ang sauce ug makaingon na lang jud ko ani nga pagkalamia. Og lami pas inyohang asawa. Og pun-an pa sa sinabaw nga baboy, grabing pagkalamia, pagkalable. Og before ta mangaon, dili jud nato angay makalimtan ang ato ang pagampo. Kay magpasalamat lagi ta sa ato ang grasya nga niabot og ilabi nas grasya nga naa sa ato ang atubangan nga naa sa lamisa.
Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and bless thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Lord, thank you for sunshine, thank you for the rain.
Amen. Barata, barata. Happy birthday, birthday.
Happy
Birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, pre.
Birthday na yan, Baitong.
Birthday, ane, grabe na ane.
Kaduman birthday.
Ha?
Ug ato pod ning i-flex ang ato ang mga dagway para naa pod tay ebidensya. Dili man sa ingon nga kami mga gwapo, pero higugma ah, seryoso pas imohang mama.
Ayo, di ma.
<laughs> Kay kaning amo ang paghanda og pagkabudol-budol nga pagkaon karong gabi una, dili di ay ni ingon nga birthday. Kay kaning gamay namong pag-celebrate og budol-budol nga pagkaon, kay mularga na lagi sa gawas ang ato ang pinakagwapong amigo. Kay musakay na lagi siya balik ngadto sa barko ug mao di ay ni si Maiko. Unya kay gigutom ug gikusla naman ang tanan. Unya unsa pa may atong dugayan, hala kubkob na ta diring dapita. Unya pupo na po ning bahaw sa Jollibee nga init-init pa. Na, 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 na sila. Kuha, look. Okay, okay.
Sa bawat araw may bagong simula. Sa maliit na puhunan may pag-asa. Piso ay tulay sa lahat. Koneksyon sa mundo, abot ng pangarap. Kahit saan, kahit kailan, serbisyo'y hatid sa sambayanan. RADSKIE TV, inspirasyon sa masa, negosyo at trabaho para sa pamilya. Sa bawat kabit, sa bawat isla, pag-asa't saya, hatid sa lahat ng bata.